Nagluto nga pala ako ng pata ng baboy, mga tol. Parang paksiw, adobo, humba o patatim ang tawag nila dito. Iba't ibang lugar, mga tol, ibang-ibang style at diskarte sa pagluluto, di ba? Kaya nagkakaiba rin ang tawag, mga tol, sa bawat lugar. Pero ako, tol, basta alam ko masarap tong niluto ko. Tara, samahan nyo ako magluto. Let's G. Brrrr!
Dambot, boy.
Sisimulan ko pala, tol, magpainit na ng kawali dito, mga tol. Maglalagay na rin pala ako ng mantika. So uunahin ko naman, tol, gisahin yung bawang. Kayo na bahala kung anong gusto niyo unahin, bawang ba o sibuyas. Tapos, mga tol, i-next na rin natin syempre yung sibuyas. Bali, gumamit nga pala ako, tol, ng mga tatlong piraso ng red onion. Para sa akin, mga tol, mas maraming sibuyas, mas lalo sumasarap ang iyong niluluto. Hintayin lang natin yan, tol, hanggang mag-translucent lang yung ating onion pati yung ating bawang. And then, mga tol, ilagay na rin pala natin yung ating pata slice. Bali, mga anim na piraso palang pata slice yan, mga tol. Ito nga yung mga tinatanong ng karamihan, mga tol, ano bang pinagkaiba daw ng paksiw na pata sa pork humba? Ang paksiw na pata, mga tol, ginagamitan siya ng toyo, suka, bawang, sibuyas, paminta, laurel. Ang pork humba naman, tol, ginagamitan siya ng pineapple juice, toyo, black beans. Pero hindi, mga tol, naglalagay ka ng bawang, sibuyas, pati laurel. Eh ano naman daw pinagkaiba ng patatim dun sa dalawa natin nabanggit? Ang patatim na mga tol, ginagamitan din siya ng toyo, tapos nilalagyan din siya ng bok choy, mushroom, mga tol, tapos medyo manamis-namis ang lasa niya. Tinatawag nga siya, tol, na braised pork. Pero kung mapapansin niyo, mga tol, para lang siyang adobo, di ba? Siguro nga, mga tol, talagang adobo talaga yan. Tapos sa bawat lugar, nag-iiba ang kanilang style sa pagluluto. Mas lalo pa nila pinapasarap ang mga lutuin nila, mga tol. So ayan, mga tol, naliwanagan ka na, ah. Pero tong style naman to, mga tol, paksiw ang tawag nila dito. Simple naman ang pagluto niya, mga tol, nilagyan ko lang siya ng toyo, suka, bawang, sibuyas, dahon ng laurel, mga tol, tapos asukal, pati tubig. Muntik ko na pala makalimutan, mga tol, yung pamintang buo, pati pamintang durog, pati, tol, yung bulaklak ng saging o banana blossoms. Pagluluto naman, tol, ng paksiw na pata, depende kung anong diskarte ang gagawin mo. Pwede mo siya, tol, gisahin. Or pwede mo, tol, pakuluan na lang lahat ng ingredients, di ba? O ayun, mga tol, pag umabot ka nga pala sa point ng video na to, paki-comment down below naman saan ka parte ng mundo, parte ng Pilipinas, para mabati naman kita sa mga next vlogs ko, di ba? Kung mapapansin mo, mga tol, yung sarsa pa lang, pwede mo na siyang ulamin, di ba? Best partner talaga yan, tol, pag meron kang white rice, pero wag mo kakalimutan hindi magsaing, ha. <laughs> So ayun, mga tol, titikman na natin maya-maya yung ating pata na paksiw. O paksiw na pata, mga tol. Well, di naman siya nagkakalayo sa adobo, di ba? Halos wala naman silang pinagkaiba, mga tol. Tapos tignan natin, tol, kung gaano ba kalambot yung ating pata na pinakuluan kanina sa matagal na matagal na oras. <laughs> O di ba, di ba, di ba? Dalin-dalin, mga tol, yung taba pa lang, naku po, deadly. Siyempre, tol, check din natin yung laman ng pata. So ayan, mga tol, ayos na ayos na. At syempre, mga tol, pag nagustuhan mo yung video, don't forget to like and follow my page, mga tol.
Dambot, boy.
Hindi ko na naman alam, tol, kung paano ko ito tatapusin tong aking video, pero alam ko, mga tol, masarap.
Last bite, tol.
Tapos ayun, nyarap!